Good morning, good morning, good morning. Good morning, guys. Ayan. Panibagong araw na naman for today's video. Ayan. O yan, makikita nyo guys, wala kaming washing machine. Mm-mm. Literal guys. Wala kaming washing. Ayan. Kaya mag-hand wash tayo ng tambak na labahan. Oh. Ito, dryer. Dryer lang yan. Kainam yan, kainam. Pwede sa tag-ulan. Kasi paglabas ng nilabhan, tuyo na. Titiklopin mo na lang. Pero, ngayon, wala kaming washing. Hand wash tayo guys. Ang hirap nun mga ante. Kaya, umpisa pa lang yan. Round one pa lang yan. Andun pa sa labas yung iba. Kaya, maglalaba na tayo. Yung sabon namin kanina. Yan. <laughs> High-tech, no? Imbis na mauna puti. Pero ito kasi hindi natapos. Kaya, hindi tinapos ng washing machine. Kaya, tatapusin ko. Mekos-mekos lang natin. Kasi black naman.
Naliligo ko na si Pahad.
Ha?
Paliliguin si Pahad.
Ay, hindi pa rin. Hindi pa rin. Hindi naligo na nga. Hindi na nga sa taas.
Tatay. <laughs> Doon, naligo na si Asus.
Lala ka man. Safe na tayo. Wala, hindi pa rin pala.
Kaya naligo na si Asus. Bawal siya maligo kung maligo na.
Wala na bang palanggana dyan?
Wala nang palanggana na eh. Diretso mo na lang dito, te, oh.
Diyan na, diyan na lang.
Dito, oh.
Uy, binabad ko yan kasi may tae yan. Bisit na bata. Hindi, ano meron. Okay na yun. Hindi pa babalo.
Te, yung damit ni ni Pahad na yung pangtulog.
Ah.
Di yun, di yun ilalagay dito, ha?
Hindi naman.
Kasi liliit. At saka yung damit ni Asus.
Alin?
Yung lahat ng damit ni Asus, hindi pwede ilagay sa dryer. Kasi liliit. Yung nanay naman, kung fourteen yung anak, fourteen din yung size. Ay, fifteen. Binabasa niya kasi kaysa edad.
Hmm? Ilan eh, pang isang taon lang.
Di abot ng isang taon, te.
Sa laki ba naman nila?
Lalaki yun.
Aw!
Andyan na yung order natin.
Diyan na.
Wala ka dito.
Ay.
Sabi ni Marina, may may location ba kayo ng Miss Les? Kasi i-deliver na doon. Wala.
Wala, hindi ko rin alam.
Ano alam.
Ba't asan ba siya?
Nandiyan na. Bura kasi yung ano location.
Oh.
Wala, nabura din sa akin kasi nag- nag-update ako ng WhatsApp ko eh.
Ha?
Nag-update ako ng WhatsApp na bura.
Bakit?
Yung sinend niya natin na location. Nabura yung convo. Hindi nag hindi nag-back up.
Busy naman si Raquel. Yung mga siya sa isang season niya daw.
Ha?
Busy naman si Raquel.
Kasi nagpunta ako doon kahapon, wala daw siyang ubos na daw yung laman ng S T C niya.
Ito naman si Kuya, busy siya kasi
Wala to, may butbut kanina to.
underwear?
Oh.
Ibinata yan. Calvin?
Only and Sons.
Ano yan?
Only and Sons. Kaya binata yata to.
Ibinata yan.
Butas na naman.
Maano yung ano niya, itlog niya.
Oo, lulusot talaga dito. Kasya yun. Oo.
Yung may isang puti na ano rin.
<laughs> Pinagtatapon mo na.
Mayroon isang puti yung wala siyang Calvin. Pero may isang Calvin doon na luma na. May butas-butas na siya. Tapos dito parang naano na yung guardian niya.
<laughs>
Ah.
Hindi ba sila naawa? <laughs>
Wala silang dapat kaawat doon eh.
Sa awa sa brief. Ayaw na lang pagpahingahin.
Yung ng aso ko.
Ha? Mukhang dyan lang yun, lumipad. Andyan lang yun, sa gilid-gilid. <laughs> Nakalabas yun.
Diyan lang yun. Dagdagan ko na guys ng tubig. Para dumami na. Ang hirap yumuko. Ayan. Kaya dadagdagan ko na siya ng mga tinik. Ayan. O, diba? <laughs> Nag-i-explore daw sa loob ng bahay. Pag wala sila nakikita, kaingay. Pag may tao, tahimik. <clears throat> Uh.